Yan na yung pagkain bundok Bekuyo. Yan o. Gamot sa mga may sakit. May sakit na mga tigyawat. Gamot yan, gamot. Yan o, yan. Yan o. Naglalabasan na, eh, mainit na yata ang tubig. Ano. I-adobo natin yan mamaya. Kailangan mo nang ilaga para matanggal sa shells niya. Yan. Saan na pa? Hello, hi guys. Magluluto tayo ngayon ng bikuyo. Ano tayo, bikuyo? Ayan o, ito na yung bikuyo natin o. Yan. Sarap po yan. Bikuyo po ito. Bawal to sa mga may mga high blood. Yan. Mataas ang mga sugar. Yan. Mataas ito ang ano eh. Yung tawag doon.
Taas ng dugo, bawal.
Pagpataas ng dugo, sa mataas ng dugo yan, mga high bloods, bawal yan. Kailangan eh, yung dugo mo, pantay lang sa iyo. Hindi lalampas. Ayan o. Oh. Ang sarap. Wala pang timpla yan. Yan yung bikuyo. Yung bikuyo ito, ito yung nagapang sa mga dahon-dahon. Mga tuyo-tuyo yung dahon kinakain ito.